Ayan, update na naman po tayo. September 27. Ito na naman po, oh. Meron naman daw 10 ito na kan. 10 nasukluban ngayong araw na to. Kasi medyo nalit ako ng punta. Kaya ayun, no. Dalawa. Susundan natin yung baging niya. At ipuprune natin yung pinakadulo. Puntahan natin yon. Ito, na-prune ko na. Ito na, tinanggal ko na, oh. Susundan natin yon kung saan nagpunta at tatanggalin uli natin pinakadulo para mabilis siyang lumaki. Saan ba yung dulo nito? Ito, pupunta dito. Ito. Oh, meron na naman siya ditong ading, oh. Ayan, yung sinusundan ko na baging na yon. Ito, may ading na naman siya rito. Kaya pwede na nating tanggalin yung pinakadulo nito. Ito yung dulo niya. Ito, ito, ito. Ito. Ito, oh, meron na naman siya rito. So, bali tatlo talaga ang inilalabas niya. Naglalabas talaga siya ng tatlo, guys. So, ayan, oh. Ito, tatanggalin ko na dito para may posibilidad pa rin mabuhay yan kung talagang kaya niya. Sa bagay, tiwala ako sa kalabasa natin kasi healthy healthy yung ano natin, yung kalabasa natin. Pero tingnan din natin. Talagang kayang maglabas ng tatlo. Ayan, pruweba naman na po yan sa atin. Talagang nakikita natin yung kanya. Okay.